Pinatitiyak ni Pangulong Bongbong Marcos na malakas ang kaso at matibay ang mga ebidensya laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Anya, yan ay para matiyak na accountable o mapananagot ang mga tinawag niyang guilty ones o may sala. Sinabi yan ng Pangulo sa kanyang pinakabagong podcast sa gitna ng nagpapatuloy na investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure sa anomalya sa mga proyekto kontrabaha. Ipinaliwanag ng Pangulo na kapag minadali kasi at hindi kumpleto ang ebidensya laban sa mga isinasangkot sa anomalya, tiyak na mababasura lamang ang kaso. Samantala, tip of the iceberg o kakarampot na bahagi pa lang ng mas malalim na isyu ng katiwalian sa bansa ang anomalya sa flood control projects. Sa pag-aaral ng U P National College of Public Administration and Governance, bukod sa mga pondong nakalaan sa flood management uh, program ng D P W H, ay may one hundred fifteen point two six billion pesos na flood control budget na tinawag nilang Shadow Flood Control Budget.
Super Radyo.
Nakapaloob umano ito sa iba't ibang uh, programa gaya ng maintenance, repair and rehabilitation uh, facilities at convergence and special support programs.